Bumalik, pero if ever na maisipan mo is always free kami. Hindi kami lumalapit sa'yo kasi dahil nanalo ka. Gusto lang naman namin kayo makabond nang hindi namin sinasabi or hindi namin kailangan sabihin. Naisipan nyo, yung hindi pa namin kailangan ipagsabi sa inyo, parang nangingi kami ng lima. Parang ganun, like, "Kuya, pengi naman attention mo." Parang ganun. Babae kasi si mama, kuya eh. And alam mo naman, kapag babae talaga, matataas talaga ang pride. Kailangan talaga natin mag-adjust. Ayun talaga gawain ng lalaki is parang mag-adjust na lang and babaan na lang natin yung pride natin para tapos na ang gulo. Ang ayaw lang kasi ni mama is yung kami lagi nalapit para sa attention niya, which is mali naman talaga. Siyempre dapat may kusa ka rin. I mean, I'm not mad about it. I'm just, eh, you know, nagtatampo lang na kailangan pa namin i-seek yung attention mo na kailangan, especially kapatid mo, hindi naman mataas pride ko. Nagalit din naman ako sa'yo, pero temporary lang.